Ano kaya meron, no? Guys, may hinuli dito sa kalsada, oh. Pauwi na ako, oh. Nadaanan ko. So, ayun guys, yung ano, magnanakaw. Na andun pa rin, no? Sinarado pala tong buong street namin. Kasi, ayun, no? Na binablock ng, ng police car. Ano kaya nangyari, no? Ayun, no? May kausap yung police, eh. Kaya nangyari. So, ayun guys, no? May, may nadaanan tayo, hinuli, no? Na, siguro, nagnakaw yun dun sa construction site or magnanakaw. Grabe naman yung magnanakaw na yon, no? Kasi, yung construction site na yon is katabi nun, <laughs> police station. Daming police. Nahuli agad si Manong or si Kuya or si Pogi. Kauwi na. Kapagluto ng danggit. Pasok pa ako mamayang gabi. Alas siyete.
Hoy, baby, baby, gising! Uy, ano ka ba? Yung salamin sa balcony, pumutok! Bigla na lang pumutok, bilisan mo!
Ha? Anong salamin?
Yung salamin sa balcony, biglang pumutok, sobrang lakas.
Paano naman puputok? Sige nga.
Bilisan mo, bilis, bilis. Anong nagbato? Bigla na lang siyang bumagsak. Ay, tawag, yung salamin natin!
Nabasag yung ano. Putang ina, bakit?
Ewan ko, may nambato yata.
Teka, tignan nga muna natin.
Wag! Baka bumagsak sa'yo!
Hindi, sa gilid ka pupunta.
Wala na, lumalagit. Tinatawag ka na sa baba.
Teka, teka lang. Titignan muna natin kung may bumato.
I think, siguro meron. Parang babagsak na.
Parang walang bumato eh.
Eh, ba't bumag, eh, ba't gumanyan? Shit. Kakatakot.
Ano?
Wait, tawag na nga ako. Parang babagsak na, kakatakot.
Bigla na lang pumutok?
Yeah.
Narinig mo parang may umano?
Yeah, parang may umano.
Bumato?
Ano nga yung after hours nila?
Guys, hindi namin alam kung ano nangyari, kung meron bang bumato dito or bigla na lang parang may pumutok eh.
Yeah, bigla na.
Parang may tumama, hindi kaya ibon, may ibong nauntog.
I don't know, bigla na lang siya pumutok. As in talagang sobrang lakas. Gulat ako. <laughs> Eh, ang nervyos ko pa naman.
Kala ko naman na kala ko naman may basong nalaglag.
Hindi, sobrang lakas. Sobrang ko nervyos. Tignan mo, oh, nagka-crack na siya, no?
Parang may bumangga eh. Teka, dito ako.
Tanggalin na natin kaya ang carpet.
Huwag kang lumapit.
No, I mean tanggalin na natin ang carpet.
Lahin mo dyan. Parang may nauntog eh.
Oh my gosh, ang lakas! Sobrang lakas!
Kasi kung may bumato dyan or tumama, dapat parang merong alam mo kung saan tumama. Wala eh. Parang random na lang eh, no?
Ay no, kakatakot na. Ba't ganun?
Mm-mm.
Kakagulat. Bigla na lang siyang... Hindi ko nga po alam, bigla na lang siyang pumutok. Di ko alam kung may bumato. Di naman kami makalapit kasi crack na siya lahat. Lumalagitik na siya ngayon. O sige po, thank you po. Kakatakot. Ano ba yan? Ano nangyari?
Ano ba nangyari?
Eh di nagwo-work ako, nag, nagbubook ako ng client, tapos bigla na lang may sumabog. So akala ko may sumabog na, may sumabog na kettle or ng kalan, tapos
Damo sa bahay.
Hello?
Tropa! Kumusta? Ulit lang.
Good evening, Brad. Biglang ano, oh.
nag-crack?
Oo.
Pa, hindi namin alam kung wala namang ano eh. Bu- parang wala namang bumato eh, oh. Parang bumigay na lang eh.
Oo. Ayan, tumutunog pa nga. Oh, delikado nga oh.
I know, kahit pa paano.
Parang mababasag, no, bro?
Hmm.
Mababasag na talaga.
Gago si Ate Royda.
Oo, parang ano.
Mababasag to.
Babagsak na eh. Iusog kaya natin yung T V dito, baby.
To, parang di mapasok yung salamin sa ano.
Ayan, yan, yan, may shield.
Yeah.
Kala ko may kalapating ano eh, umuntog eh.
<laughs>
<laughs> Nagulat na lang ako may sumabog.
Sa pressure siguro yan.
Pressure, no?
Oo.
Hindi naman ganun kainit sa labas eh.
<laughs> Gagawin yan. Ba't gusto ng trabaho?
Mm. Biglang boom! Nagising tuloy ako.
Lagi. <laughs>
Long time ah.
Sige, hindi ako pumunta sa bahay. Pumunta sa bahay.
Ah.
Long weekend, saan kayo?
Kaya may pasok ako eh.
Si Loida, ano, yung salamin niya, puputok to.
Ng long weekend ngayon, no?
Ano eh, nagkakrak na eh. Nag, siguro sa pressure ng hangin o ano, wala namang tumama.
Okay, eh, ano, eh, eh, sige, eh, eh, anong gagawin nga ro dyan? Hindi baka ma, wag silang lalapit dyan, ah.
Hindi, ginawa ko, yung isang ano, pinang-cover ko, isang salamin. Pag nabasag to, mapupunta lang sa labas. Tapos ang nakasarado, yung screen lang nila.
Eh, di ang lamig.
Oh, mamayang gabi. Hindi, hindi, sa kwarto naman sila eh. Oh, pwedeng tumawag ka ng pangsalamin, gagawin ngayon to.
Wala, hindi nila gagawin ngayon yan kahit ano, mag-aano yan.
Bukas nga gagawin to.
Oo, lagyan mo kaya ng ano, ng karton tapos tapean mo.
Pero hindi, tama na tong ginawa ko, kinover ko tong isang salamin. Para kung sakali siyang pumutok siya, doon lang siya sa labas puputok, babagsak.
Ano yan, yung nag, yung nagmumove, yung nagmumove na salamin?
Hindi, yung nag steady, yun yung pumutok.
Wala, walang tumama doon?
Wala naman, wala. Parang pressure to eh.
Bigla na lang sumabog eh.
Wala, malinis eh. Oh.
Wala.
Even ang ano eh.
Eh, tata- bukas ko pa matatawagan si Jim niyan.
Oo, oh, bukas na to. Kasi pag gina...
Ay, pero lagyan mo sana ng ano, hindi mo ba pwede, baka mamaya kasi bumagsak yan, matamaan sila, may bata pa naman sila.
Hindi, kinover ko ng isang salamin. Pinantakip ko na.
Eh, di, ang lamig sa loob ng bahay nila.
Eh, bukas na may aircon eh.
Hindi, mainit, mainit ngayon.
Wala, naka-off ng aircon.
May... Oo. Oh. O di okay lang.
Okay lang ba silang gano'n?
Okay lang ba? Okay lang naman daw.
Okay lang. Maganda nga design.
Lagyan mo, okay.
O, paperamin ko muna ng kortina to. Para may kortina sila dito.
Ah, may kortina naman kami, bro.
Tinanggal lang namin.
Ah, meron ka na.
Ah, tsaka mm,
So, lagyan nyo na muna kung anong pwede nyo ilagay dyan para hindi uh, maano sila bago mo lamigin.
Oo, sige. Okay.
O, sige. O kaya lagyan mo ng plywood o kaya box, karton.
Nakatakot?
Oo, sige.
Okay. O, sige, bukas, bukas ko pa matatawagan si Jim. Kahit tawagan natin na hindi makakapunta.
Bukas na lang.
Okay. O, sige.
ano kaya? Pressure yan, no?
No, pressure yan. Ano, lalagyan natin ng karton?
Hindi, wag na.
Tatakpan natin?
Hindi, wag na.
Okay lang yan.
Huwag na, di ba? Okay naman na. Ito na yung cover mo eh. Oh.
Hindi na lang kami lalabas sa balcony.
Oo, huwag muna. Yan. Okay, baka dito.
Iihaw pa naman sana ako eh.
Mag-iyak ako sa bahay.
Ng pangsisig eh. <laughs> Hindi
Oh? May pang Pilipino dyan, oh. Diyan kami kanina yung kumain ng sisig dyan, oh.
Saan?
Sa may Grange Tower.
Ay, yun yung sinabi ko, yung may halo-halo.
Oo, oh, yung seven dollars na, ang laki.
Oo. Talaga?
Laki yan, ano. Tapos kung gusto mong may rice, pero may rice talaga nakasama yun. Kasama ng sisig.
Mm. Na, nadaan ako lagi dun eh.
Oh.
Shit.
Ano, mas muna ako.
Sige, bro.
Thank you!
Salamat.
Bukas ulit. Bukas, kakabitan na ng bago yan.
Oo.
Okay.
Shit.
Na-pressure yan ng hangin.
Hindi mo pala pinakain sila.
Mm.
Wala namang may bumato, di ba?
Wala, wala.
Wala naman nag-amok, di ba? Kala ko, uy, kala mo mag-aamok dito.
Wala, wala, wala no.
<laughs>
<laughs> Thank you, bro.
Ang lakas ng putok, baby.
Guys, eh, ayan ang nangyari. Oh, tignan nyo. Walang umuntog niyan kasi parang pressure talaga eh, oh. Kung titignan nyo yung salamin, no? Anong-ano eh.
Grabe, no?
Um, nadurog eh, oh. Hanggang baba.
Nine.
Oh, para siyang ano, bahay na ng putakti eh.
<laughs>
Nag-self-destruct. Diyos ko. Ay, nakatikman na pala nila dahil yung sinasabi ko, yung ano, yung nadadaanan nga, yung secret ano, secret place ng halo-halo.
Oo. Labas kaya tayo, tapos natin Kaya lang, yung mga niknik, yung mga niknik niyan papasok, patayin ko na lang ilaw.
May sisig daw pala doon.
No.
Hindi, hindi. Okay na yan. Hindi na makakapasok niya.
Makakapasok sila sa ano, sa net eh.
Ano ba? May nakita ka bang wala namang ibong patay eh, no?
Wala nga, bigla na lang bumagbu... Kumala, talagang sumabog, nagulat nga ako eh. Eh, alam mo naman ako, sobrang nervyosa ko.
Eh, kape ka ng kape. Naka ilang kape ka ngayong araw na to?
Napalundag ako. <laughs> Dalawa.
Diyos ko. Walang yan, no?
Alam mo, pero may nararamdaman ko na may masamang mangyayari. Ewan ko ba.
Ako rin, kanina pa, parang sabi ko, shit!
Kasi nabinangungot nga ako.
Parang ano ah, parang may mangyayaring, hindi, hindi yung feeling ko, parang something's not right.
Nararamdaman, ano? Parang, oh.
Diba? Parang may mali ah. Hindi ko naman nararamdaman to, ngayon lang eh.
Yeah. Kanina ko lang naramdaman nung binangungot ako.
Buti na lang, dumating si Idol Dial. Shoutout nga pala kay Idol, kay bro. Yan. Grabe. Buti na lang. Alam mo, baby, buti si Ribo natutulog. Hindi siya naglalaro ngayon dyan.
Alam ko nga ay, Diyos ko.
Di ba? Kung hindi.
Kakatakot. I know, but paano kung bigla na lang bumagsak sa kanya, ano?
Oo. Thank God.
I know.
Buti na lang tulog si Ribo, guys. Kung hindi. Sinundo ko pa naman siya ng maaga ngayon.
Madalas pa naman.
Alas tres, sinundo ko na siya eh. Tapos buti na lang yun. Binili ko siya ng ano, Happy Meal.
Happy Meal. Sobrang spoiled na bata.
At nabusog siya, yan.
Tatay niya.
Nakatulog. Kung hindi, kung gising ngayon yon, naglalaro yon dito sa living room.
Yeah.
Ang bilis pa namang ano nun, kumilos. Mamaya marinig niya tong pumutok, lapitan niya pa, di ba? Ganun yun eh. Shit. Eh, simula baba, oh, parang ewan.
Hindi, baka pressure nga yan.
Naging, oo, wala eh.
Baka biglang humangin ng malakas.
Hindi. Saktong-sakto lang ang weather eh. Sa baba eh.
Eh, at least, syempre, hindi mo masabi dito, mamaya eh, bala pala ng baril yun, di ba? Baka ligaw na bala, hindi natin alam. Mal- Maraming ano nga dito rin kasi eh, maraming scalawags na sa ano eh.
Medyo nakalundag ako.
Oo, sa labas eh.
Ano oras na?
Alas singko na, baby.
Oh, okay.
Siya, tara, lumabas muna tayo. O gusto mo ba sa ano tayo matulog ngayon, sa hotel?
<laughs>
Diyan sa Hilton? O okay ka lang dito?
Dito na lang tayo.
Nagtataka si Ribo, guys. Nagtataka si Ribo. Oh. Nakatingin siya sa salamin. Oo, basag anak.
It's broken.
Di ka na.
Oh, let's go, let's go.
Kan lumapit dyan. May bird dyan. Baka tukain yung bird mo. Di ka na.
It's broken. The glass is broken.
Hmm.
So, ayan na naman po, guys. Nakalabas na naman po si <laughs> Senyor Agila. <laughs>
Sino naman yun?
Kamukha mo nga yun. Kamukha mo ba siya?
Carlo Aquino ng Toronto to.
<laughs> Akala ko.
Ano naging agila? Sinong agila yon? Carlo kung may, may pakpak.
<laughs>
Senyor Agila. Senior Sisig. Tara guys, dadalhin namin kayo sa secret spot kung saan pwedeng maghalo-halo dito sa downtown.
Wow.
Parang sikreto pa tong Filipino store na to eh.
Yummy kaya.
Tikman natin.
Bigyan natin ng review.
Eh si Dial daw eh, nakaano na eh.
Okay? Oh, nakatikim na.
Ah, tignan natin kung ano, kung quality.
Oh, let's see, let's see. Samahan nyo kami. Kung ano ang masasabi ni Senyor Agila <laughs> sa sisig.
Ano ba yun?
<laughs> Hindi mo, Diyos ko, hindi ikaw na lang ata ang hindi nakakakilala kay Senyor Agila. <laughs>
Senior Tarat.
Okay.
Zanzibar. Ayan guys. So, pag bago kayo sa Toronto, kailangan pumunta kayo dyan sa Zanzibar. Yan, para mabinyagan kayo guys.
Mga ina-advise.
Diyan, diyan nagpapabinyag sa Sansi ang mga Hokage.
<laughs>
Pag bago ka dito.
So, ayan guys, nandito na kami sa food court. Kasama ko ngayon si Senyor Agila. <laughs> So, Senyor Agila.
Ano ba yun?
<laughs> Hindi mo ba kilala si Senyor Agila? Mm.
Oo, ang dami rin kumakain dito.
Oh, masarap. Mukhang masarap naman dyan eh.
Ayun no guys, oh, yung ano, yung sisigan ni ate.
Oh, yan yan.
Ah. Tignan natin. Kung ano, Ayan guys, oh. Bumili tayo. Halo-halo ba sa'yo?
Yeah.
Sa ngayon, ano lang tayo, pinipili pa yung ibang ano. Meron tayong rice topping.
Ay, may kwek-kwek sila.
Ah, meron po ba rice topping?
Nandun sa kabila, tingnan nyo, yung mga ulam.
Ah, meron.
Oh.
Magka, meron ulam na po.
Ay po.
Oo, sir. Isang ulam, isang kanin.
Aka na, picture mo kuya.
Ay, hindi po.
Ah,
Sa vlog po kasi.
Ah, mag-vlog.
one, one rice, isang...
O, sige, sige.
Oh, <laughs> sa YouTube. Ay.
Ay, di pala, may ulam pala, oh.
I-vlog mo nga, i-vlog mo nga yun para sumikat naman
Sumikat ako eh.
Ah, sige po.
kami.
Sabi na to, one rice topping, rice, one enough.
<laughs> Opo. Ay, wala pa palang sign. Oh, nung October two lang pala.
Oo, nung Monday lang yan.
Kaya nga po sabi niya sa akin, "Uy, baby, merong Filipino ano dun sa ano."
Kaya nga, hapon na, wala na.
Oh?
Ang sisig namin sold out, saka
Pero pag sa Wednesday pumunta ka rito, may lechon.
Oh?
yung pancit
Ay,
Sa
canton.
sayang.
Ubos.
Wednesday, pumunta kayo, may
Yung,
Kasi Wednesday
lechon.
opo.
ngayon, may mass, di ba?
As Wednesday.
May mass. So, pila-pila kanina mga kabayan.
Yung ka, eh, kapitbahay kasi namin, sinabi po ngayon, pumunta kami dito.
Hmm, wala.
Masarap daw yung ano, sisig.
Sisig.
Wala na. Oh, double order nga kami, kaya wala.
Tapos, opo, oh, sayang. Ano na lang.
Yung pati lugaw, ubos.
Oh, pati lugaw po.
Uh, yung congee, uh, mayroon po, mayroon tayong mais con yelo, mayroong sa sisig uh, sa gul- gulaman.
May halo-halo pa po ba kayo? Opo.
This one, sold out yung ano namin, yung pork steak.
Ah, pork steak.
Steak. Ito, rice noodle. Ito na lang natitira din. Pamalit namin sa ano.
Opo.
Ano?
Ito, masarap din kasi itong paborito ko, rice noodles.
O, sige po, ano, ano sa akin? Isang kaldereta po.
Kaldereta. Okay, may rice.
Opo.
Okay.
Tsaka isang halo-halo naman.
Okay.
Salamat po. Ito guys, titignan natin ha.
Take, take out of here.
Ah, take out po. Kailan po kayo nagbukas?
Nung, nung Monday,
Eto, baby, oh.
Ay, oh.
Eto.
three days pa lang kami.
Oo, oh, opo.
So soon, makukumpleto ng lahat ng mga quick-quick, uh, yung mga siomay, ikukumpleto natin yan.
Ah, opo, ma. Yun po hinahanap-hanap namin.
Ayan ang mga fishball, shrimp ball, uh, tsaka siomay, at tsaka yung mga turon.
Nagluto nga po ako ng kwek-kwek eh. <laughs>
Opo.
Unti-unti namin buuin yan kasi may hanap kasi. Dami kasing ano namin,
Opo.
siya may-ari ng It's Manila, si Mister Cross. Yung M B, yung Music Box ng Bathurst, sa kanya yun.
Ah, talaga po?
Oh.
Napunta ako doon dati kasi doon lang kami rin nakatira noon.
Ah, okay. Nagpo-food truck din kami sa mga event, event, barbecue events.
Lumipat po kami.
Hmm.
Oo.
So we gonna have a barbecue also.
Opo, oo. So, yun guys ah.
Oh. Iyan mo sila, oh. I-sabihin mo sa vlog.
So, eto guys yung Eats Manila. Soft opening nila. Ah, two to three days pala sila bukas, no? Yung sisig nila na sold out na. So, ngayon, uh, bumili na lang muna tayo ng halo-halo. Tsaka ng ano, ng kaldereta. Kaldereta and rice. Ang sarap daw ng sisig eh, sabi ni Brad Dial.
So, kaya may pancit pa sila. Oh. Pakita mo, baby, yung mga natira. Yan guys, yan na lang yung natira nila ngayon. Kasi anong oras na eh. Alas sais na rin. Pero dadami pa daw yung pagkain nila dito, no? So babalik tayo dito. Dito kami kasi lagi dumadaan eh. Ni Ribo sa The Grange. Ano yan? Village by The Grange.
The Grange. Village by the Grange.
The Grange Food Court.
<laughs>
So ayan. Try natin. Tapos babalik ulit tayo pag ano, mas marami na silang ano, offerings.
Yeah, pag item. Okay.
Pwede na pa.
Ito yung ano nyo, halo-halo. Ay, sikat na na naman ito.
Ay, kuya, panoorin niyo po yung vlog namin.
Ano po, parang nakita na kita.
Team Kaskas.
Ano yun?
<laughs>
Sige po. Sige, ah, para may paramihin natin yung payamanin natin. Ito sa inyo.
Ooh. Ano YouTube?
Okay? Muna.
Po.
Malamig. Salamat sa pagpunta, ha?
Salamat po.
Pansit po with rice. Isang, isang rice, isang ulam.
Ano? Tara sa park.
Ano yung halo?
Ito pala yung halo-halo nila, guys.
Ito guys, bumili tayo ng halo-halo tsaka kaldereta.
Kaskas, ano? Team Kaskas.
Opo.
Okay.
So guys, uwi muna tayo tapos kumain na tayo. Ito yung may mga may-ari po. Yan, no? Daming bumibili guys, oh. Yan guys, so ang daming nabili ngayon. Ito yung mga halo-halo nila. Halo-halo.
Yan, meron silang halo-halo.
Minsan ay parang ayoko na, pero ngayon ako'y
Yan, yung may-ari.
Opo, halo-halo.
nandito pa, nakatayo at lumalaban pa.
Tsaka kaldereta.
Minsan munti ka nang sumuko na.
Kasama ko po pumunta dito eh.
Bagong bahay sa taas ng hills, coming soon.
Kanina masarap daw yung sisig kaso naubos.
Bagong Kawasaki, bilis ko
Naubos na. Dapat pala maaga tayo.
Oh.
Opo,
vroom vroom.
<laughs>
Munti ka nang sumuko na, pero di ko tinigilan na.
babalik po kami dito.
Dati madalas ako magpanic, lumalagagi kahit ano man yung racket. Ngayon sakay ako ng kotse parang rocket.
Titignan siya ng mga chicks, no?
Sinipagan, wag mo na tanungin kung bakit.
Grabe talaga. Parang si Daddy.
Kala madali lang, di na sa gabi lang, di ko na mabilang, gabi nagising lang. Iniwasan mga bisyo, natupad din mga wish ko.
One. Sige.
Dati lang ako perwisyo, ngayon din ako mismo.
More?
Tuloy lang kahit mahirap, sa gilid huwag pabayaan. Ako na magsabi sa'yo na pangarap mo huwag mo tigilan.
Oo, gustong gusto niya yan.
Ayoko na, pero ngayon ako'y nandito pa, nakatayo at lumalaban pa.
Oh.
Minsan munti ka nang sumuko na. Bagong bahay sa taas ng hills, coming soon.
Oh, last, last.
Bagong Kawasaki, bilis ko vroom vroom. Munti ka nang sumuko na, pero di ko tinigilan na.